Okay, so we are live again. Naputol yung kanina kasi again, dahil sa connection, medyo mabagal yung connection ngayon. So, I hope na magtuloy-tuloy na to ngayon. Okay, kasi nasa first pa lang tayo, may dalawa pa. So, yung kanina yung sinabi ko na yung tao talaga, kung may gusto, gagawa ng paraan at kung ayaw, 'di ba, maraming dahilan. So, since napakita mo sa kanya yung value or yung importance ng, yung gaano ka-importante na mag-join sila sa business mo dahil yun ang magbibigay sa kanya ng pag-asa or ng pagkakataon para matupad yung pangarap niya. Kasi again, dito sa walang pera, again, sinabi ko kanina na yung unang gawin mo is pwede mo siyang ipakitaan ng consequences kung mananatili siya na i-hold yung belief niya na walang pera. Yung pangalawa is compare mo yung value ng pera compare sa pangarap niya para sa kanyang sarili, para sa kanyang pamilya. Okay? So, yun yung first. Yung pangalawa lang, share lang muna natin. Okay, so yung pangalawa is yung objection na wala akong time or wala akong oras. So, paano mo i-handle yung objection na yan? Kasi minsan maririnig mo to sa mga tao na wala, parang ginagawa yung business part-time lang or yung tao talaga na ayaw kumilos, <laughs> yung mga ganun. So, paano mo i-handle yung objection na to? Okay, so yung pwede mong gawin, okay, i-share lang natin yung post sa timeline. Saglit lang ah. Hindi siya nakikita. Continued. Okay, so anyways, yung second objection is walang time or walang oras. Yung pwede mong gawin is, again, tanungin mo ulit siya, bakit mo nasabi na wala kang time or bakit mo nasabi na wala kang oras? So, pag sasagot yung prospect mo na wala akong oras dahil may work ako at wala akong time na gawin yung business na yan dahil sa work ko na pagdating ko ng bahay, pagod na, wala na akong energy, wala na akong lakas para gawin yan. So, yung pwedeng isagot mo sa prospect mo, mag-simpatya ka lang <laughs> or sabihin mo na okay, naiintindihan kita. Pero okay lang ba magtanong kung gaano kahalaga sa'yo ang work?
Okay? So, pwede mo siyang tanungin ng ganun. Tapos sasabihin niya na, mahalaga sa akin ang trabaho dahil yun ang nakakatulong sa pamilya ko. Okay? So, nandun niya yung point na mahalaga para sa kanya yung trabaho dahil para sa pamilya niya. So, pwede mong sabihin doon na, so kung nagtatrabaho ka para sa pamilya mo, so meaning, mas mahalaga ang pamilya mo kaysa sa work mo. Tama? Sasagot siya ng oo. Kasi yun naman talaga eh, nagtatrabaho tayo, nagwo-work tayo para sa pamilya natin, para mabigyan sila ng mga pangangailangan or para ibigay sa kanila yung mga needs, yung mga basic needs, okay? So, once nasasagot sila ng oo, sabihin mo lang or tanungin mo lang ulit na, kung mahalaga sa'yo ang pamilya mo, importante ba sa'yo na mas magkaroon ka ng time para sa kanila at time na mabigay sa kanila lahat ng pangangailangan nila? Okay? So, doon ulit. So, ipapakita mo ulit yung value ng time sa family at value ng work compare sa value ng time para sa kanyang pamilya. Okay? So, pag tinatanong mo na gano'n na ano mas mahalaga sa'yo? Mas mahalaga ba sa'yo magkaroon ng time para sa pamilya mo? Mas mahalaga ba sa'yo na mabigyan sila ng time, okay, para tuparin ang mga pangarap mo at mga pangarap nila sa buhay? Pag sasabihin niya oo, kasi yun naman talaga yung minsan desire ng mga prospect natin, sabihin mo lang ng okay, good. O, sinasabi mo ngayon na mas importante na magkaroon ka ng time sa pamilya mo at time na mabigay lahat ng pangangailangan nila. Kailan ka magkakaroon ng time para matupad lahat ng iyan? Okay? So, mapapaisip siya pag ganun. Okay? Mapapaisip siya. Kasi kinumpare mo na yung value ng time sa work, compare yung value niya ng time, okay, sa family. I mean, kinumpare mo na yung value ng time pag hindi siya gagawa ng aksyon, compare dun sa value ng time na pwede niyang makuha, okay, time sa family, time to be together, at time na matupad yung mga pangarap niya sa buhay at ng pamilya niya. Okay? So, once na ma-realize niya na mas mahalaga yung oras, okay, mas mahalaga yung magkaroon ng oras para sa pamilya niya, mas mahalaga yung oras na pwede niyang ibigay para sa pamilya niya pag ginagawa niya yung business niya. Doon ka na papasok na Na sabihin mo lang na, okay, alam mo na kung ano yung pwedeng solusyon sa problema mo. So, ngayon ulit, tatanungin kita, kailan ka magkakaoras para makapagbigay ka ng oras sa pamilya mo pag gagawin mo yung business na to? Okay, so again, after mong sabihin yon, ipakita mo ulit yung consequences, kung ano yung posibleng mangyari kung parating niyang sinasabi na wala siyang time. Ipakita mo lang or paintindi mo lang sa kanya na kung sinasabi niya parati na wala siyang time dahil sa work or wala siyang time dahil ganito, ganyan, okay, sasabihin mo lang sa kanya na kung parating wala kang time, mauubusan ka ng time para tuparin yung mga pangarap mo para sa pamilya mo at para sa sarili mo dahil time is running. Okay, so pwede mong gawin iyon. At yun, marirealize talaga nila na totoo naman talaga na time is running, kaya kailangan nilang gumawa ng paraan at kailangan nilang gumawa ng aksyon, okay, para gawin yung mga kailangan gawin para sa business or gawin yung mga kailangan gawin para matupad yung gusto nilang mangyari sa buhay nila. Okay, so yung pangatlo, pang last for part 1 today, yung pang last is, yung karaniwang tinatanong kasi, yung kumikita ka na ba dyan? Okay? Or meron na bang kumikita dyan? Okay? So, pwede mong sabihin o pwede mong tanungin na magkano ba yung gusto mong marinig na income para magka-interest ka na tingnan ang business na to. Huwag kang masyadong seryoso pag sabihin mo lang kasi pag seryoso ka, parang nagmumukhang <laughs> sarcastic or parang nagmumukhang mayabang. So, lagyan mo lang ng konting smile kung sa text, lagyan mo ng smiley sa last, or kung face-to-face, mag-smile ka sa prospect mo. Okay? So, pwede mong gawin yon. At kung sasagot siya ng amount, like 30K, at kung kinikita mo na yung 30K, sabihin mo lang na, well, basically, yan yung kinikita ko ngayon. So, gusto mo bang malaman kung paano ko kinita yung amount na yan? Okay? Or kung baguhan ka pa lang, pwede mong sabihin na, well, basically, baguhan pa lang ako sa business na to, kaya hindi ko pa kinita yung amount na yan, pero may mga kakilala ako na kinikita na yung amount na yan. So, willing ka bang matuto? Willing ka bang alamin kung paano nila nakuha yung income na yan? Okay? Tapos sasabihin na niya na, oo naman. Okay? So, once nasasagot sila ng oo, pwede mo silang ipakilala sa mga taong yon, sa mga upline mo, or sa mga kakilala mong tao. Tapos, pag nagsabi siya na oo, sabihin mo lang na, okay, so gaano ka kaseryoso at gaano ka ka-willing na gawin yung mga ginagawa nila at gawin yung mga kailangan gawin para kitain mo yung kinita din nila. Okay? So, pag sinabi niya na willing na willing, ipakita mo na agad ano yung pinakaunang step na kailangan nilang mag-sign up sa business mo para makapagsimula sila agad. Okay? So, yun, na-close na yung prospect mo. So, itong tatlong to, Tatlong objection na to. Common na to siya na objection. Wala akong pera, wala akong time, or wala akong oras, at kumikita ka na ba dyan? At yung mga sinabi ko kanina, pwede mo yung gawin, okay? At again, kung nakikita niyo yung pattern, yung pwede mong gawing pattern is ipakita mo talaga yung value, i-compare mo yung value kung sasali sila at value kung ipagpaliban nila yung pagsali nila, or value kung hindi sila gagawa ng paraan. Okay? Tapos ipakita mo din yung consequences na maaring mangyari kung hindi sila sasali or kung hindi talaga sila gagawa ng paraan para magkaroon ng transformation or change sa life nila. Kasi again, yung mga tao, yung mga prospect natin is katulad din natin na naghahanap ng transformation or naghahanap ng pagbabago sa buhay. Kaya kailangan natin na makirelate sa kanila, okay? Kailangan natin na isipin din yung situation nila. Kasi again, kung kakausap ka ng prospect, dapat yung nasa mind mo is kung paano sila matulungan para tuparin yung pangarap nila, hindi yung paano ka kikita sa kanila. Magkaiba yon, okay? So, dapat ganun yung mindset mo dahil pag ganun yung mindset mo parati sa mga prospect mo, posible na maramdaman ka ng prospect mo at mararamdaman niya na sincere kasi sa ginagawa mo at mararamdaman niya talaga na gusto mo siyang tulungan. Okay? So, yun yung tip doon para again, hindi ka talaga makita na pineperahan mo lang siya gaya ng ginagawa ng mga networkers. Di ko lang alam, okay, kung marami pa bang gumagawa ng ganun. Pero doon sa time ko, nung nag-offline pa ako, is maraming gumagawa talaga ng ganun. Okay, so itong tip na to, ito yung isa sa mga ways din para mag-stand out ka sa competition mo, sa marketplace mo. Dahil again, kakaiba yung ginagawa mo. So yan yung mahalaga doon na kailangan mo maging kakaiba para mag-stand out ka. Okay? So I hope na may natutunan ka sa simpleng technique na to or sa simpleng tips na to na ginagamit ko. At I hope na gagamitin mo tong mga tips na to na sinabi ko kanina. So, bukas, tomorrow, I'm going to share with you the part 2 sa itong topic na to na techniques you can use on how to handle objection. So, part 2 bukas. So, make sure na i-click mo lang yung follow button sa upper right side para ma-notify ka sa future updates and ma-notify ka sa mga training videos. Again, tomorrow, part 2, topic is technique on how to handle objections from your prospect na pwede mong gamitin as soon as possible. Okay? So, again, my name is Sai Pisenable, and create a difference, live fully, and live with passion. Bye for now. I hope to see you tomorrow.